And good morning, good morning mga ka-online. Dahil bago ang aking cellphone at dahil do pair tayo sa Globe, may nag-recontracting po, recontracting, bull pa ako sa ano ko, uh, postpaid line sa Globe. So, pinadala nila ako ng Oppo Reno seven, uh, Oppo Reno Z ba yun? two thousand twenty-two model. Basta mga ganong camera at napakaganda niya. Kaya, eto tinatry na po natin para mag-vlog po tayo. So, good morning, good morning. Mag-start na po tayo mag-work sa ating online business. Pakikita ko sa inyo yung aking mga paninda na mga mystery sack. Talaga ng cellphone ko, ang ganda. Pakikita ko sa inyo yung aking tindahan. Yung mga sa mystery sack ko. Kahapon, naglinis tayo. So, ayan yung mga order sa akin. I-deliver natin mamaya. Ayan. Ayan. Mga i-deliver niya mamaya. Ang order sa akin. So, ayan. Diliwan ako ng tita ko maglinis. Ayan. O, diba? Ang ganda ng opisina ko. Ang linaw ng telepono ko talaga. Kaya po, mga ten o'clock alis kami dito ng jowa ko kasi ayusin ko yung aking uh, linya sa Globe dahil wala pang signal yung aking SIM card na bago. So, mamaya, samahan niyo ako sa S M Marikina. Doon tayo rarampa. See you later. Ayun nga mga ka-online, pupunta na kami sa S M Marikina. Kasi papaayos ko yung aking linya ng Globe. Kasama ko si Jowa. Para sa harap.
Mga misis, paramihan ang hugasin ng Back to back.
You know. Ang,
Ang ng dishwashing detergent. Isipin mo kung at mabilis sa pagtanggal ng sebo at bacteria. Ayon sa lab test ng dishwashing.
you know, natatanaw ko ng S M.
Napansin niyo ba mga girls?
Maulan na hapon. Hindi pala umaga.
Sa dinami-dami ng
Yan. Liko na kami. Maghanap na kami ng parking.
White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extract ang ingredient nito, meron ding vitamin B three. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpaputi.
Check, check. Ang likod. Yan, chine-check na na. Chine-check yung ilalim. Ano ba meron sa ilalim? <laughs> Lagi yan, chine-check yung ilalim ng sasakyan. May nakasakay sa ilalim ng gulong. Daddy, ba't may tigyawat ka na? Ayun o, tigyawat mo. Ayan o. Ba't ka tinitigyawat?
Dahil gamit niya Champion Blue Long Bar. Pagtanggal ng mantsa sa maraming labada.
Pay parking. Uy, walang katao-tao ang S M. Wala pang nagpo-park. Akyat kami sa taas. Baka doon marami na. Yeah. Naiihi na ako. Pag nagkakape talaga ako, naiihi ako. Yun oh, bababa na ako dito. Baba na ako dito. Andito na ako sa S M. Ang una kong hahanapin ay C R. Dahil ihing-ihi na ako. Grabe. Oh, iihi na ako. Kapag umiinom ako ng kape, laging naiihi. Kaya ngayon maghahanap ako ng C R. Tayan. Yan yung Globe. Pero dahil naiihi na ako, hanap muna ako ng C R. Akyat na ako ng third floor. Oh, iihi na ako. Grabe. Ayun. Kita ko na ang C R. Eh, C R muna tayo. C R, C R, C R. Babae, babae, babae. Babae. C R. C R na tayo. Dito na ako sa C R. Grabe yung ihi ko. Ang dami. Nakaraos na. Tapos na rin. Ang daming tao sa Vikings. Ayun o. Nakapila na sila doon. Sa Vikings. Pero hindi ako magwa-Vikings. <laughs> Pupunta na ako sa Globe.
Um, baka nauna na yung asawa ko doon. Nagpa-park na si Jowa. Ayun. Punta na natin si April. So, andito na tayo sa Globe. Ayan. Waiting na tayo ng signal ng ating SIM card. So, itong cellphone ko, pinag-aaralan ko pa kung paano. Yung camera niya is walang back. Kaya hindi ko mapakita yung likod. Kailangan munang i-stop ko muna, i-post ko muna siya. Tapos panibagong video ulit. Stop ko muna para video ko ulit. Dapat meron siyang back. Appointment, ticket number, and andun si April. Ayun. Eto, wala siya yung ano, kasi ito picture eh.
Opo.
Yung sa harap, yung pipindutin.
Ah, baka wala siyang ganun na effect, ma'am, eh.
Oo, wala. Yung katulad sa Samsung, no? Dahil naayos na yung aking Globe Postpay, nandito ako sa Tokyo, Tokyo.
Serving for
Thank you. Kakain muna ako ng ramen. Magsasolo ako.
Verify lang po ng order niyo. Isang Shiro Ramen po basic taste.
Magkano yan?
one eighty, ma'am. Pero pwede naman po mamaya na lang after nila kumain yung payment.
Ng?
Yung payment, ma'am, pwede naman po mamaya na. Pa-bill out na lang po sila.
Oo.
Thank you.
Kain ako ng ramen dahil umuulan at malamig. Gusto ko ng mainit na ramen. Tayo sa bahay. Dahil nagsosolo ko, ako lang muna kakain ng ramen. <laughs> Ayan. O, diba? Ako lang mag-isang magkakain sa labas. Wala yung asawa ko tsaka mga tsunakas ko. Nagsolo si Mami El. Okay lang yun. Minsan lang naman. Gugutom na ako. Gutom na si Mami A. Ang tagal ng noodles natin. Nakakamiss kasi mag-noodles eh. Tingnan natin kung gaano kalaki yung one eighty. Paubos ko na isang basong tubig. Wala pa rin yung noodles ko. Sarap.
Ah, dumating na ang sarap.
Collection lang.
Yum, yum, yum.
Kulang sa collection. Sa thirty days, dapat mga collection.
Siyempre, mag-pray muna tayo.
Parang gusto nila eh,
Thank you, O Lord. Thank you, maraming salamat. Let's eat. Let's eat. Wow.
Ako na magbigay? Ah, okay, okay.
Sarap.
Kultura?
Busog agad ako.
Oo, parang mag mag ano na nga tayo, mag-deliver na tayo. Yung mga nagpa-follow up dyan. Oo, sige, sige. Ah, bukas na lang yun, no?
Ang ramen, masarap kinakain pag mainit. Para pag malamig na siya, hindi na masarap.
Oo, pakilan na ako. Lima? Apat lima.
Masarap.
Apat na.
Na-miss ko to.
Oo, sige, sige. Gusto mo pare, ibawas ko dun sa ano ko? Ibawas. Ah,
Oo.
Oo, sige, sige.
Thank you for waiting, sir.
Hindi, hindi ako, hindi ako galing sa taas. Pre, kain muna ako, pre. Oo, tapos sabihin mo na lang pag paakyat na ako, ha? Okay, pre. Oh, sige, sige. Kay Jeff, wala kang iniwan? Oh, sige, sige. Okay, pre. Circle Life lang eh. Apat lang. Ito, bigat to, sabi ni Jeff. Eh, meron deliver dito sa Antipolo eh.
Lagyan natin ito.
Yung pangalawang trip. Isang trip six thousand, tapos yung, yung pangalawang trip eight thousand. Trip namin. Eh, kaso,
Ay, ano pala yun? Lagyan natin ito, tapos masarap.
eh, kaso Sabado na, inabot na ng gabi. Ngayon dapat dadalhin. Hindi kaya ipasok doon sa loob, sa taas, bodega. Kaya dito sa labas, iparking na natin.
Konti lang
Wala yung battery kanina. Hmm, dalawa.
Para mas masarap.
Bago ako umuwi, galing Baler. Mga alas otso na doon pa. Sabi ko bukas na
Ah, sarap.
Nung Sabado nakaparking yun eh. Tapos nadaanan ko nung gabi kagabi eh, nandun pa. Kanina ng madaling araw. Si Jeff wala pa.
Nilagyan ko siya ng konting maanghang.
Tumatawag si Marjorie, kumuha ng tupad.
Pero konti lang kasi hindi naman ako mahilig sa maanghang. Gusto ko lang malasahan yung anghang.
Kumuha muna ng tupad, siguro akala madali na.
Sarap.
Eh, kailangan ngayon yung box eh. Siya magdadrive ng ano. Dad, bibili daw sana kung maaga na doon lang sa kabila, pero
Egg.
di ba sila ano, sila Tina, nagpapahanap sa akin ng parkingan na ano, pure stock.
Sipag ni Kuya, oh.
Pinakawan na rin pala ng baterya yung
Diba? Masarap na pagkain, malinis pa.
tracking nila.
Nabusog ako, grabe. Sarap ng pagkain. Pero mas masarap talaga yung mainit na mainit, yung tipong mapapaso yung nguso mo sa init. Yung tipong hindi mo makain yung noodles.
Saka yung ano, sa bodega, alam ko kung ano. Eh, lalo kung
Mm, simot. Naubos ko. Sarap. Busog na ako. Bill out na tayo. Te, bill out.
Platings, te? Platings? Platings ba?
Ayan, kain na kayo sa Ramen Kuroda. Masarap. Nabusog si Mommy A. Uuwi na ako kasi wala si Daddy A, kaya mag-taxi lang tayo. Total naman, busog na ako. Kumain na ako sa ramen. Diba? Lakad-lakad muna. Saan ba tayo magta-taxi? Mukhang maliligaw pa ata ako. Yun. Yun. Bike and time. Wala yung mga ate ko. Dapat kasama ko. <laughs> Para may picture-picture kami, diba? Let's go. Uwi na tayo. Sakay tayo ng taxi. Ayun, may taxi. Yan. Ay. Picture muna tayo, syempre. Yan. Kahit maliwanag. Ayan, nandito tayo sa taxi si Kuya. Hello, Kuya, to my vlog. Ayan. Hanapin mo yung aking YouTube channel. Nandun ka na.
Sa akin din.
Ah, <laughs> bakit vlogger ka rin? So, ayun nga, nandito po ako mga ka-online sa aking bahay. Ayan, at mag-i-start na po tayo magligaw sa dahil busog na busog tayo sa ramen na kinain ni Mommy A. Yan, alauna na na po. Kaya sa mga hindi pa po nagsasubscribe dyan, subscribe na po kay Mommy A and turn notification bell para lagi kayong update sa lahat ng ilalabas kong bagong video. Ayan, natakasan ko si Daddy A, napakasarap ng ramen na kinain ko. Hindi ako makamove on. Grabe, kaya kain na kayo sa Ramen House. Bye!